Hello mga kabakero, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. I am Rafi, isang bakero sa gitnang silangan. Nasa bakasyon tayo ngayon. Andito tayo ngayon sa pinsan ko. Yan o, ito bahay ng pinsan ko. Yan. Ayan. Ang daming bunga ng bayabas. Yan o. Kita yung bunga ng mga bayabas. Yan. Tapos, andito kami ngayon sa may kalamansi. Yan yung mga pamangkin ko, pinsan ko. Kumuha kami ng kalamansi. No? Daming bunga ng kalamansi. Kumuha kami ng kalamansi. Yan. Sobrang lawak ng kalamansi nila dito. <laughs> Ang daming bunga. Ayan.
Nami ka ba? Ayun sa kamo. Ha?
Ito puro kalamansi to. Ngayon hindi gaano season ng kalamansi. Kaya hindi gaano. Ano yan? Tikman nga natin ito kung ano ka na. Kinakain naman. Oh, asim. Ang dami oh. Ito puro kalamansi to. Punuan ng kalamansi to lahat. Yan oh. Yan oh. Dami. Bunga. Ito. Ayan.
Kalamansi picking. Ito, pang asawa to ng pinsan ko. Dami na ako. Hanggang doon, yun sa dulo. Yan. Hanggang yun doon. Tinulada po yung nakukuha nila pag season na ng kalamansi dito. Pag hindi peak season ng kalamansi, no, nasa 50 kilos. I mean 50 pesos per kilo yung bintahan. Hanggang sa 80 kilo, 80 pesos per kilo. Pero pag peak season ng mga kalamansi, andyan lang yan sa 5 pesos per kilo, 3 pesos per kilo ang bintahan. Dito yan, itong paligid nila. Yan. Cabangahan po to sa kanan ng Capiz. Roxas Capiz. Malapit na po to sa Sibari 1. Yan, manguha tayo ng kano. Bayabas dito. Ang daming bayabas. Oh. Ito, kuha tayo dito. Ito. Hinog na to. Oh, hinog na. Hinog mo. Ang daming bunga. Kunin na. Yan, hinog na to. Oh, sarap. Oh. Ay, ang bunga. Mahinog yan. Hinog. Laki. Yan, kunin natin yan. Hinog na yan. Yan. Malaking bunga. Kunin natin yan.
No. Ang lalaki. Yan, makopa yan, oh. Pero wala pang bunga. Ayan, oh, grabe ang daming punuan ng kalamansi. Ikot ko po kayo dito sa paligid nila. Yan, may mga pinya sila dito na tanim. Ayan. Shh. Bob. Sige. Nakabidyo ka. Sige, nakabidyo ka. Shh. Nakabidyo ka. Takot siya pag binibidyo niya. Bob. Ayan, si Bob. Kaibigan ko na yan. Ayan, may mga pinya. Diba? Mas magandang buhay sa probinsya. Kain-kain pa ako ng bayabas. Kaya nga, may mga orchids. Ito citrus to. Sarap ng kan, ang bayabas, tamis. Oh, hop. Kaya, sa probinsya, papaya sobrang baba. Anytime, pag maggulay ka, kuha ka lang dito. Yan. Mga dami bunga ng bayabas, oh. Yun, ang lalaki. Diba? Ito citrus to. Ayan, oh. Ayan, citrus. Ito citrus to. Ayan, oh. Mga citrus yan.
May bunga ng citrus din. Ano ang lalaki. Kita ba? Ano, citrus yan. Diba? Ang daming papaya. Ay! Ay, ang aga.
Ganda sila dayan-dayan.
Oh, bless ko na eh.
God bless you.
Oh. <laughs> Pakaisa ko ni kan, ni Linlin.
Ay. Kay kwan ka bata, Lulit.
Kay Lulit. Oo. Kakadto dito si nanay, no? Hari mulberry.
Pirmi na si nanay mo sang una, sing dalaga pa.
Ah, dire.
Oo. Tanan mo, classmate sila ka manghod namo ang agot namon.
Oo.
Classmate sila. Pirmi na di sa balay.
Tingala ko nagkadto gid sila upod ni tatay nagligad eh.
Oo, nagkadto sila di.
Namit nyo na daw ang kwan.
Ay, ginatuka ka manok.
Ano na, mulberry ni or blueberry? Ano ni?
Ginatuka ka manok, ginasakaan na kabitan da kagi.
Kasi nakamasyar ko mudik namon.
Oo. Kay may reunion kami da sa kuan, sa may
Linusot.
Sa Linusot.
Yara man sila nanay mo, tatay mo.
Basi subong makadto sila subong aga or karon dugay-dugay makanga ha. Amin di maslom. Abi ko gani ni bugnay.
Hindi man tinira na sakaan manok ka to, manok.
Nakakuan may manok ka, ginasaka da kagi.
Paano, pero nami ni sa kuan, sa vitamins, grabe ng vitamins na. Mahal ni pa eh. Sa gwa. Tubuan gani kamo di dates, oh. Ara dates niyo.
Sabot mabunga na kay.
Mabunga ni sa Saudi. Amo ni kadako gabunga na.
Panta na to mo, mainit.
Oo.
Hindi man di mag-init kung mabugnaw.
Ikaw ni tay nagtanom? Bugnaw ka kamot, no? Pa, ano na, liso lang ni pag
Sa gwa man halin nga kwan.
Ang sa plastic?
Oo.
Liso lang?
Ada may kwan eh, may unod pa.
May unod nga ginakaon bala.
Ah.
Ginakaon mo lang daw ginahipid-hipid lang.
Oo, sa plastic, per kilo na mo.
Oo.
Ano ang Ang hinablos
Di may liso.
Gintanom mo?
Asawa ka taga Bicol, di may utod to sa sagwa. Ginpadalaan sa di. Di mo na naka
Budlay ni buhion di. Pero ikaw bugnaw ka tanom ang kamot, no?
Ang nahimo.
Damo ka gintanom, isa lang na yung nabuhi.
Duha man lang.
Duha man.
Ah, duha lang.
Duha man lang. Kuya, kada daw mas kuan ko magdako, nako budlay sa bulay da, ginhalin ko to, kay napatay. Yung ari tanay, diya gid man to na sang daan.
Ah, diri gid siya naumpisa. Ano pa nabuhi? Matuigan ni mamunga ron ni. Tamis ni. Nami ni kung daw ga-action pa lang siya kaluto bala. Amo ning grabe nga vitamins.
Mga Arabo, amo sang una sang wala pa natukiban ang langis sa kuan, sa Saudi, amo man lang ni nakaon nila pamahaw, panyaga, panyapon ang dates.
Kay katamis, no?
Kag amo ni nga matamis, pero wala ni napalapitan ka subay.
Way gani.
Amo nang nabiliban ko nga klase ka kuan kay tamis, wala gapalapit ang subay bala.
Maluto, no? Daw lapad-lapad.
Daw kuan, daw pulot, ah.
Oo, daw pulot sa.
Kalamay.
Hindi mo, wala ron na nila nabutangan kalamay, gakuan lang na.
Iya ron na ta nga kuan.
Oo, iya ron na nga kuan, no, magapilit na kag kuan.
Makapot nga.
Okay, kung nilindin to sa anda banda sa nagtuna na kuno duro tana diya sa mga kuno.
Ang kuan na kadya, ang dangga action tana ka luto, iluhuluman mo sa tubig, tapos overnight nimo, tapos amo nang imnon mo, grabe na nga kuan sa panglimpyo sa sulod sang tiyan bala. Daw cleansing tawag.
Mayad gali na siya.
Tama ni kadamo o kuan na ang dala nga bulong. I-cleansing mo ni, nami ni. Ang aga umpisa pa lang tana ka kuan bala, kaluto.
Kailangan basi pa ni mahimo mo kag mamo.
Mamunga na siya, kay ti katambok ka. Pwede mo ni, ma'am, pang saylo-saylo ang mga saha na.
Sa saha na pwede na kuhaon.
Oo, saylo mo. Sipion mo, tapos sa saylo mo, kuan na siya. Amo man lang ang ginaobra namon to sa farm sang mga dates.
Ay, ila sa pira ka adlaw kung daw
Kung magkuan bala, magtingulan or permi ro gaulan-ulan, sipion mo na kag saylo. Ano ni siya, ho, atis? Avocado. Ah, chiko. Pero wala pa bunga, no? Nakapamunga ron eh, markot lang ni, or kuan.
Yeah. Kuan, yung liso.
Liso, ati, dugay pa ni mamunga. Pero kung markot,
May ara sa nga daw lima ka bilog nga tugos nga nagatibuok subong sa babaw. Lima ka bilog na mo, dagko nagdiretso. Kung ginpangtapas ko, ti kuno nagapa lagi gyapon.
Nami gani magapa kay mamo pagdako na kadya habong kuan sa.
Oh, pagtaas na kadya, manami.
Oo.
Maalsa man tana ning mga kuan, no?
Damo kamo.
Kung gintapas tong lima ka bilog, taas na na sa tunga.
Ari, kuan ni sa, no, ang banaba, ano gani na? Babana. Ah, babana. Pisan ka lang di sa probinsya, sa kuan ka gid, buhi ka gid.
Galing may do, hindi man manami nga duta, abi do, hindi ka man ka produkto iti.
Hindi siya itom, no? Kuan siya, no? Buro balas-balason, no?
Baraso, hinis.
Hinis, no?
Mo di akong obra dyan, hala, pangsadol, pangsadol.
Oo.
Dahil ka mati kapital sa panguma nga kuan.
Ti, grabe gani kadamo kuan nyo, ang suwa. Kung magkuan, mahal ang suwa, 50, 80, 120 kung magmahal.
Kay nagasurog ko namon di mag-harvest. Kung magtigo-tigo ra suwa, tag-30, hulat lang kami, may manugpupo.
Ah, bali kadtuan lang kamo di ka buyer.
Oo, sanda kapupo, hulat lang kami 30.
Kay kung magbakal ka sa tinda, perti man mahal. Kung hindi bala season now.
Magidagya man ni, oh, tag-3, ah. Sa tag-3 tana.
Ang kuan, ang peak season gid guro.
Oo. Ila dyan ay nagadumok mo, ila dyan, sa tag-3 na ko.
O, kay sa mahulog lang, masobrahan ka luto, gakahulog man mo.
Kahulog mo lang.
Ti kay sa pabay-an mo lang, kundi makwartahan mo na lang bisan tres-tres lang, lima.
Ay, sa malaga kabudlay ron.
Oo.
Ara ya akon nga, kuan, kapayas yang, ano ko subong nga tanom da may kapayas.
Damo man gani kapayas, no?
Nagagmay kaya biyahe, Enero ko gintanom, di nag-igo sing adlaw.
Ah, pero gud magtingulan.
Pigado ya.
Ari ko niyo, kalawag ni or langkawas?
Kalawag. Kita na luya.
Kalawag. Kalawag siya, ang baho na kalawag. Ari, oh, kalawag.
Ako kapayas na itanom ko na, oh, bisan tamadan ka maghilamon do ko.
<laughs> Oo, damo gid man kapayas, no?
Problema. Yara ya, hulol ko na, marapit ko sa gatos.
Sang kapayas? Kaya nga, ari kalabasa ni, oh.
Kalabasa, di ka na,
Tapos aring mga kuan ni, kapayas ning sa sunod na.
Oo. Sa sunod isang, pahabok ko mga daw tamnan ko, mara kapayas lampas to. Punta. Tanay kung tak-an do tako kay lamon. Kaya tara dya. Makuan na tana.
Matubo lang na. Basta makagwa ron tana sa mga kuan, pares sini, ah. Hindi ron na tana makuan sa hilamon, ah.
May ra ka sana kagahit-gahitan mo sa dalom. Pisti ka na kung kalabasa. Sang kuan na Enero, pagtanom ko, tingadlaw ay tupa. Ay,
ati, oo. Pero mas maayo kung tingulan siya.
Kaya subong igo niya sa maglab-ot Enero mo, muwar na siya.
Mahal man kilo ka kalabasa kung matimingan mo?
Lambot man tag-60, 40. Mga 40 man subong sa magbuol yung mga bulan tiro bala. Sa puno, tag-40 man usay da.
Yan lang do may nagakaon sang iyang dahon, no?
Yung mga ipot-ipot bala kung mga sapan, mga sapat na yan, nakaon na niya pang kalabasa.
Lapad man di gali ang duta mo, no? Pila ni ka hektar?
Ang akon tana tuya nga sa may taramnan namo tong sa ubos, ang sa akon nga gin-umhan sa may kuan, mga 2.8 Oo, ang ari dito na, oh, sa anam dito ng misis.
hectares. Misis mo? Daw nagtikop-tikop na gali ang inyo nga kuan kay misis mo.
Ang ginsilti ko da, gatambi man sa lupa ninday lolo na sa una mo. Gatambihanay man lang. Ti karon, anda ginturungan da, ano, mga sobra man dya 2 hektar, ha. Patabok didto, ha.
Mayad gid man tana kung may imo ka gid nga duta. Kay kung pag gusto timo ka tanom ka kuan. Kung hindi imo duta, tanom ka nga tanom, pag-abot sang inadlaw, pahalinon ka, kanugon nga mga tinanom mo.
Oo. Di amo na eh, yung mga bayi tana nga kuan hay ang mga magad ko nga mga laki, daw tana hilig sa uma, daw tanda tanom eh. Kay Dondon tana ay.
Dondon, mahilig tana magtanom-tanom mo.
Imo daan daw.
Linlin ma,
pagpanaw da ni Linlin, gintanom da na da, no, maginalamnan da kang panaw si Linlin.
Oo.
Ti kundi pagbalik,
pagbalik, damo ron.
Damo ron. Kag nakabulig doon nga, mga bakal do mga kuan sa naman, mga tinulada, mabuol da mo.
Sa kuan lang nila, sa suwa.
Eh, sa isa ka tuig, guro mga sobra 3 tonelada mabuol.
Wow. Ti kung mabutangan naton pag tinulada na, maka-timingan 30, 50 ya kilo.
Ti to anda gani, pag ikuan daw, 25 lay kilo kato.
Dako-dako man gawa. Makabulig gid.
Makabulig gid tana.
Oo.
Sa amon ay pag tama ra mo dyan kag anunsyo ko marabason. Way dyang suwa gabulig-bulig namo, way kami kaunon.
Wow, dako.
Ang patubas namon, way.
Ti daw may taramnan man na, kung kis-a makita ko si Linlin galakat-lakat sa taramnan nga kuan. Sa imo to nga area iya?
Area, mga duha ka sako ra tong Kasubang ko to nga kuan, karon nag-Manila.
binhi na.
Tinda na. Sanda nagbuol. Ti ba tiglinusot ng tugay gagarab pag tigrarab, gaya sang kuan nga dya, pigado mo bason.
Kay kuan, kainit man mo.
Hindi, Arot gid tana.
kag ulan? Ginkuan gid ka piste?
O, piste gid. Oo. Daw kununsyo gid ka panubason, ah.
Oh, mamo may tinuig nga amo na mo, nga kuan bala ka.
Ako sa una nga isa lang ko gay ba. Way ko timbang-timbang ay, gamay mo, sila sanda, ti duay ko kabisa ka pagkaon na. Anay subong nagpartida ro sanda, kami dulang. Mamangod uma ko.
<laughs> Daw ma-short ka pa pirmi.
Shortan gid tana. Wa sang second cropping daya.
Ginpatubas ko, daw pito ka sako nabilin bala sa paggasto ko sa uma. Pito ka sako, pira mo.
Kapin pa, subong perti man ka mahal ka mga abono, ang mga pestisidyo, perti man ka mga mahal. Nagmahal ro tanan. Tapos pag harvest season, ang kilo ka paray, 7, 8, 9, 12.
12 na,
Oo, pero ang mga abono, binhi.
Gani, tagi-3,000 ya urea.
Amo na gani ang mga kuan subong ka panggobyerno, kay dapat buligan ang mga magsasaka bala, mangunguma, buligan dapat amo na. Sila bala mabakal sang produkto sa mangunguma bala sa mahal nga presyo, amo na dapat. Galing daw ginapabay-an ang mangunguma, abi.
May tana dyang may mga bilog nga pangumahan nga lapad.
Oo.
Sanda ginapabor, pero ang mga gamay-gamay, way
Wala, wala. Ginahatagan nila pang-makinaryas, pang-pondo sa mga abono, mga binhi. Ang mga dagko na iya nga mga kuan, pero ang mga gagmay nga mga kuan, wala. Napabay-an nila. Amo na gani ang kuan.
Sa kuan, sa Negros, damo gid sa kuan mang Bacolod.
Bacolod?
Sa Negros, sa iya ka
Army farm, army worm, no?
Ah, army worm. Damo lang gaarabot-abot nga peste sa kuan, no?
Di paano ka dahil Kung mag-inulod, may mga mais mo.
tubo, mais.
Daw pares man sa kuan na, sa mga, sa baboy, di ba? May hog ano tong kuan?
Oo.
Gakapatay lang ang mga baboy.
Tinamaan man kato.
Oo. Ti ang ginpabuhi ko to nga baboy, lima ka nayon, ubos gid. Perde pila ka libo-libo to ya kuan ko. Inpasagod ko, kunti magkuan ako, magpabata, ang mga bata na sina, ipasagod ko lang na. Ti ubos gid. Lima ko ka nayon, ubos gid. Pati ang mga tama, inog-release na nga 2 ka bulan, 3 ka bulan, ti i-release na 3 ka bulan. Wala gid. Daw mahibi ka, oh. <laughs> Galalain ka bala. Budlay. Ti, 380 ron ang kilo ka baboy.
Kung mamumugon timo, taga-uma ka lang, makakaon ka karne sa baboy. Tag 300 mo lang
<laughs> Laman-laman eh. Grabe ang manok mo ba? Wala ra balahibo. Buhi man gyapon. <laughs> The fried chicken ron eh.
Amo gid ni rasa na iya? Wala balahibo? Abi ko gani sa rasa gid niya ni. Sang una kakita ko ya ang kobra ang wala di bala sa, pero ari daw kuan gid ah, daw ubos ang balahibo na. Okay, thank you for watching, mga kabakero. Hanggang sa sunod na mga upload videos ko, to God be the glory. Peace, love, not war. Bye-bye.